Nakatira po si Kayo ng toman. Ayan oh, lumalaban oh. Grabe, ang lakas. Ang lakas pumasag. Tignan nyo si Kayo. Naubos na yata yung karete. Aro. Ubos ang karete. Ang ganda ng pagkakaangat sa kanya, idol. Ang ganda ng pagkakaangat ng toman sa kanya. Pinakita pati kaluluwa. <laughs> Putang ina. Ayun, tingnan nyo si Kayo, natatangay, idol. Oh. Nasa Ambuklao po kami. Nasa Ambuklao po kami. Oh, napakalayo na ng toman, no? Ang ganda ng pagkakaangat sa kanya. Nagpakita pati kaluluwa. <laughs> Ang ganda ng angat ng toman. Yun ang tali, oh. Yan, oh. Oh. Ay, naku po, bangkayin mo na yan. Bangkayin mo na. Oh. Sayang, oh. May toman na kami. Oh, ayun, naku po. Ayun. Idol, hawakan mo karete niya. Ibibidyo ko si Idol. Babangkay na niya. Wala eh. Oh, yan po si Kayo. Bumaba na. Oh, yan oh. Bumaba na po si Kayo.
Diyan muna sa sabit na yan.
Yan. Dapat tangayin mo na yan, idol. Tanggalin mo na yan dyan. Yan po si Master Kayo, ano? Ayun oh, pumupusag po yung nahuli niya. Malayo. Binangka na po. <laughs> Binangka na po. Malaki yan, idol. Malaki yan. Malaki po yan. Kulay berde. Kulay berde.
Berde na, berde.
Hindi mo ba nakakuha yung tali? Kayo? Patay. Dapat nakuha niya yung tali para matuntun niya. Oh, dapat binaybay ang tali. Ala, dapat balikan mo yung tali. Ayan na po yung mga inakay ng ano, ng mga talapia. Ayan oh. May tumutugis na toman sa mga grupo ng mga tilapia nandun sa kabila. Baybayin mo yung tali, idol.
Ano?
Hindi, hindi, wag. Hindi, wag. Basta ito yung tali. Ito, yan ang tali. Nakaluta, oh. Yan. Sungkitin mo ng ano yan. Makukuha mo na yan. Yun oh. Nararamdaman pa namin oh. Ang ingay sa tubig. Nagsumiksik kasi sa ano eh. Sa may pilapil nagsumiksik. Sumpa po natin, ano, sumpa po natin. Medyo kung magalaw man lang po eh. Kayo na magpasensya. Gusto ko makunan siya ng maganda. Yan oh. Nasa pool, toman ne. <laughs> Nabaril buldet ne. Wag ganon, baka mapigtas, idol, kayo. Baka mapigtas, wag mo nang ganunin. Malalalim, master, ang langoy. Malalalim. Yun, pumutok din po si Jomar doon sa kabila. Papakita ko po si Jomar, no? Kahit na nakasumpo tayo. Nasa halaman po siya. Yun, no? Ayun po si Jomar. Si Jomar po, nasa kabilang puno. Tapos ayun si Master, oh. Dahan-dahan lang dahil magulo. Kaway muna, Master! Ayun po siya, oh. Oh. Balik natin kay Kayo. Yun. Nakabaril po.
Nakawala! Ay puta, yun na po yung sinasabi namin, no. Napakalaking toman, idol. Nakawala daw yung napakalaking toman, idol, oh. Nahawakan mo na bala mo? Ayun lang. Nakawala daw po. Pero tignan nyo po yung layo nung sinusum natin. Ayun, oh. Layo po nun. Sayang, ganda ng toman na yun. O ito, pumutok naman po yung sa kabila. Baka nadali. Nadali ba, idol? Ha? Nadali? O, nadali daw. Ano yan, toman ba? Ah, bulig. O, tignan nyo naman po ninyo, sunod-sunod kami. Dandan, nakabaril si Dandan. Bulig. Sunod-sunod po kami, oh. Pagkaputok ko ng common, si Kayo, dalag, tapos ito, bulig, oh.
Ayan na, oo, bangkay mo na.
Ito po si Kayo, babangkain na yung ano, huling bulig. Ayun, Dan, anin mo na.
Ah, maliit lang pala.
Hindi, kahit na. Isakay mo na sa bangka, baka mapigtas pa. Hindi, ibangka mo na, mapipigtas yan. Yan. Yan po, oh. Angat dito. Yun Kayo, angat mo muna dito, Kayo. Angat mo muna dito yung dalag para makita ng viewers natin. Yun, oh. Yun, oh. Okay.
Kailangan lang pala umpisahan.
Oh, kailangan makaumpisa lang. Yun po, oh. Sayang po yung toman na yun. Yung kay Kayo, hindi po nahuli. Ay na ano, nakuha. Nakawala pa. Yun, oh. Sandalag. Nakuha na po yung dalag, mga idol. Nakuha na po ni Kayo. Ito po yung nakabaril, oh. Katropa natin si Dandan, oh. Yun, idol.